Ngayong araw nga ay magbabalik na nga pala ako sa aking uh, stock na bore. Bali, ito nga yung ating uh, piston, yung in-upload ko nakaraan. Ayan. Bali, may valve pocket nga rin pala to. Ayan, pinabal pocket din natin yan. Para kung sakasakali nga maisipan natin magtaas ng ating uh, camshaft ay okay pa sa kanya, no? So, masusukat natin kahit papaano. Pero, ang sukat ko dito, ano, hanggang six point eight. Kasya na dito. Bali, ito nga pala yung marumi nating bore. Ito yung marumi nating head. Ayan. Sasalpak na ulit natin yan para masaya naman tayo. Lagyan muna natin ng gasket. Ayan. Siyempre, kailangan may gasket dito para pangmatagalan na rin talaga siya. Ayan. Nakakasawa na rin kasi yung ano, yung kargado. Lalo na nung naka fifty-seven ako. Lagi akong ano, baga, lagi akong nagpapalit ng bore. <laughs> Ano lang naman yan, every, parang every one year ata ganon. Minsan wala pa isang taon yan, nagpapalit na ako ng bore. Pero normal naman talaga yon, no, pagka sa kargado. Katulad ko, uh, ako kasi ano eh, minsan tinatamad ako mag-break-in talaga eh, no? Minsan nakakatamad eh. Pero yun nga, talagang mahalaga talaga yung proper na pag-break-in natin para mas tumagal yung ating bore. Ganun lang naman talaga ako, saka di naman ako kasi nakakabili ng ano, ng mamahalin na bore. Pero masulit yung mga mamahalin na bore, ano. Bale, ito nga pala, urig to, urig, urig na stock to. Ayan. Ay, ano pala to, sorry, hindi pala to stock na rebore na nga pala to, pinarebore na nga pala natin to. Ayan, ilalagay na rin natin yan. Ito nga pala nga piston na to, ito ano to, pampraktisan nga pala natin ulit to, no. Baka maisipan natin mag ano, mag super stock set na lang, yung mga simpleng ano na lang, simpleng mga set na lang sa ating motor. Pero etong set ko pa rin, nakakams pa rin tayo six point two na pinaregrind natin. At naka valve spring yan, naka Nibi carb pa rin tayo. Siyempre yung Espada Racing natin na manifold, ayun pa rin yung gamit natin dito. At madali nga pala kasi sa akin na magganto, mag, uh, palit kasi nga nagdi-D I Y naman ako, no. Bali, eto mga two hours ko to ginagawa, ayan. Tapos siyempre wag natin kalimutan yung dowel, napakahalaga nga pala ng dowel na yan. And eh, para talagang sure na naka fix ng maganda, uh, talagang nakatama yung ating uh, cylinder head sa block, yung talagang uh, align na align siya, kaya talagang kailangan natin na meron tayong dowel. Ayan, medyo hindi pa nga natin to na ilulubog ng maganda yung ano, yung block. Ayan. Halos magkapantay yan pagka-stock. Ganyan lang, flat lang naman kasi talaga yung stock eh. Kumbaga sa compression ratio, sakto lang siya. Uh, ito talaga yung uh, isa sa mga matitibay talaga na set na tingin ko na tatagal sa atin, ano. Yung fifty-four ko to, eh, ayun ang pinakamatagal na ginawa kong set, yung fifty-four. Ayun, in-upload ko rin yan nga pala sa ating uh, YouTube. At ayun, lagyan na ulit natin ito ng ano, ng gasket. Ayan. Hindi na ako naglagay ng ano dito. Hindi na ako naglagay ng ah, liquid gasket dito. Mi-, minsan kasi pag, ah, nasobra yung liquid gasket, nababaraan din natin yung ano, yung, yung daluyan ng ano, no, ng langis. Ayan, siyempre alam naman natin yung, ah, stud bolts na ito, di ba, yung bandang ilalim, ah, dinadaluyan ng langis yan. Minsan nahaharangan din siya. Ayan, saka bago naman kasi itong ano natin, itong gasket natin, kaya hindi na tayo naglagay. Wala rin tayong pambili nung ano, nung pang-spray na para dito. Yung parang, ah, liquid siya na ini-spray na lang para sure ball yung ano niya. Ito kasi ano to eh, mga ordinary lang din naman to. Yung urig kasi nito, pagkakatanda ko, kulay silver. Nakagamit na rin ako nung urig na ganito, ayun. Pero ayun talaga yung recommended ko. Ito pang ano ko lang to, pang budget meal lang. Saka kung sakasakaling magkakaroon ng leak, ah, kaya ko naman agad siyang gawin. Ayan. Kayo, kung magpapaganto kayo, much better na talaga na urig na gagamitin nyo para sure ball na talaga at pang matagalan na talaga siya. Bali, ayun nga pala, kinuha lang natin yung ating, ah, maruming cylinder head at ikakabit na natin dito yon. Naka-port nga rin pala yon. Bali, may mga nagtatanong nga pala sa akin kung pwede raw ba akong, ah, all stock. Tapos, ah, fifty-seven naka-port, tapos ibabalik daw nila sa ano, ibabalik daw nila sa stock carb yan, all stock. Pwede pa naman yon, pero mas maganda kung naka twenty-eight carb kayo or naka twenty-four millimeter carb kayo. Tapos, ayun. Ayun na lang isasalpak nyo. Wag na kayo mag, ano, wag na kayo mag stock carb nga pala para mas sure ball, no. Mas maganda yon. Ah, bali, eto na. Ayan, nakuha na nga pala natin. Ayan. Kumbaga, advice na rin yun sa inyo na kasi na-testing ko na rin naman na yung ganun, no. Siyempre, nag-iba na kasi yung flow, yung air mixture, air mixture flow niya papunta dito sa ating chamber, nag-iba na, hindi na siya tulad ng dati. Siyempre, gano'n naman talaga, di ba? Hindi na tulad ng dati. Ayan, bali na isalpak na nga natin tong marumi nating, uh, cylinder head, yung spark plug natin dyan, ayan. At eto na nga tayo, ayan. Tetesting natin to. Isasagad ko to sa R P M, guys. Sasagad ko talaga to sa R P M. Titingnan natin kung talagang goods, ayan. Tapos kayo na yung humusga. Mag-comment na lang kayo kung okay sa inyo tong, uh, ginawa nating set. Ganun lang siya. Sagad-sagad tayo sa R P M para malaman natin kung, uh, talagang goods yung pagkakagawa natin. Naglilimit to kasi naka-stock C D I ako. Okay na ako dito, yan. Chicken pipe.
Ayan, bali okay na okay na nga para sa akin. Ito, ganyan lang yung setup natin. Yan, bumili na rin ako ng bagong kaha dito para talagang sure ball na uh, ito na yung uh, all stock kasi nga nagsawa na nga tayo sa kargado. At uh, ayun, madali na sa akin para gawin yung mga gantong bagay. Ano, talagang pera na lang yung kulang. <laughs> Ayun, ah, maraming salamat nga pala sa lahat ng sumusuporta sa atin. Ayan, sa ating uh, vlog, sa mga nag-share. Pa-share na rin nga pala nito. Maraming salamat. God bless.